Mga kabagag nawong, karon kay mag-vlog-vlog naman ko, first vlog na ako, magpailaylas ako. Ako si Giovanni Alimocon, 12 years old, nagpuyo sa Purok 2, Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur, Mindanao, Philippines. Wala ko na suko! Napaknok ko. Walis nga dang ilong. Walis nga di ay. Ipalo ko ninyo, suportahi ko. Ayaw mo sig bash-bash ha. Mag-comment gani mo, dapat ka nang nindot. Tarunga, maura to. Okay, mo din niya ang akong mama nag-ilis sa akong manghod na akong mama murag naong nag-iro. <laughs> O karon ipatanaw ta mo sa palibot sa among balay, mao ra ni among balay, guys. Pobre ra kayo mi. Among CR gitaptapan na lang og nawong ni Pimentel dira. Umao ni ang among lugar diri, guys, parte ng nataka dapat makadungog ning mga gobernador dira ipasimento. O guys, isulod na to, magtuta sa among kusina. Ang among kusina nga gabaga. Mao na siya, guys, nagbaga-baga pa na. Magani wala na sunog. Dito, mga kabagang nawong, mausa to ang akong first content kay murag pinakauna pa man. Lisod sag pakuratan ta mo. Say makaingon mo, hala ka gana ba ni nga vlogger? Joke ra bitaw.